Kayo po ba, mga bossing ko, ay lagi na lamang namumroblema tungkol sa usapin ng pera? Kayo po ba, mga bossing ko, ay isa sa mga hindi nyo malaman kung bakit kayo po ay lagi minamalas? Asya mga bossing, kung lagi kayong walang pera or kaya po ay lagi minamalas, mainam na subukan nyo po ito. Kayo po, mga bossing ko, ay kumuha ng isang butil lamang. Maliit lamang po, mga bossing ko, ng bawang. Kasi bakit kamo? Kasi mga bossing, alam nyo po ba yung mga strainer na yan? Or kaya yung mga imburnal na yan, mga bossing, yung mga mabutas-butas na yan, mga bossing. Yan po ay dyan naglalabas-masok ang mga kamalasan. Kaya mainam, yan po ay nilalagyan natin ng pangontra, lalo na sa ating CR. Dahil sa CR, napakaraming strainer, aridoro, yan nga po mga bossing sa lababo, sa mga toothbrush natin, sa paliguan, napakaraming may butas na pwedeng pagpuntahan or pasukan ng mga negatibo. Kaya kung wala kayong mga pangontra, mga bossing ko, sa CR, ito po ay mainam na meron kayong ganito. Upang sa ganon, yung mga kamalasan na yan ay hindi nakakapasok, nakakapaglabas-masok sa loob ng ating tahanan. Ngayon po, ito po mga bossing ay hindi natin ilalagay dito sa aridoro kasi baka ito ay magbara. Kaya ang gagawin nyo lamang, ito ay kukuha ka ng isang butil at ilalagay nyo po ito sa ibabaw ng may bintana po ninyo. Or kaya po mga bossing, kumuha ka ng isang mangkuka na asin, pwede na naman po yun, at maglagay ka sa likod ng pintuan ng inyo pong CR. Ang dulot po nito ay swerte. Kailangan mga bossing ko, panatiliin po natin na fresh ang ating bawang. Kasi natutuyo din po ito mga bossing. Once na natuyo po ito mga bossing ko, wa-effect na po yan. Kaya kailangan laging fresh yung ating pong bawang. Or kaya ang ating pong asin, kailangan lagi po siyang maputi, hindi po siya magtutubig. Kasi once na nagtubig po yun, hindi na po siya swerte. Kumbaga marami kasi siya mga nahigop na mga negatibong enerhiya, kaya po siya ay nagtutubig. Kaya mas mainam mga bossing ko, laging tuyo at malinis ang ating pong asin. Ngayon pa mga bossing, ang ating bawang at asin ay i-maintain po natin sa loob ng ating CR. Ang dulot po nito ay swerte. Mabisa itong pantaboy ng mga kamalasan. Kung naniniwala po kayo at nais nyo po mga bossing ko na gawin po ito, huwag na po kayo magpatumpik-tumpik pa. Subukan nyo na po ito. Proven po ito na maswerte. Basta't ikaw ay may 100% na paniniwala sa ganitong mga pamamaraan. Ngayon po mga bossing, ang gagawin lamang po ninyo, kapag po ito ay natuyo na, tapon nyo lang sa basurahan, tapos kumuha kayo ng panibagong bawang mga bossing. I-maintain po natin ang bawang mga bossing ko sa ating tahanan kasi ito po ay napakaswerte. Hindi lang po siya pantaboy ng mga negatibong enerhiya, ng mga bad spirit. Kasi kapag yung mga bad spirit umenter sa inyong tahanan, dahil bad nga po siya, maaaring magkaroon kayo ng mga problema, kagaya po sa kalusugan, magkaroon kayo ng karamdaman, magkaroon po kayo ng mga problema sa pera, away-away ang inyong pong tahanan, parang lagi na lamang pong hindi nauubusan ng problema. Kaya mas mainam, meron kayong bawang. At ang matatawag natin dito ay good spirit mga bossing. Kung naniniwala po kayo mga bossing ko at nais po itong gawin, ay siya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat!